What bothered me is finding out that it was done on purpose, that
Andie Eigenmann at Philmar Alipayo naghiwalay na? Mainit na pinag-uusapan na ngayon ang pasabog na sunod-sunod na cryptic post ni Andie Eigenmann sa kanyang Instagram story ngayong araw. Kasunod nito, nag-unfollow na rin sa isa't isa sina Andie at Philmar sa kanilang Instagram accounts. Dahil dito, tumibay ngayon ang suspetsa ng mga netizens na naghiwalay na nga ang dalawa at may third party raw na tinawag pa ni Andie na isang ahas. Usap-usapan na ngayon ang sunod-sunod na Instagram story ni Andie Eigenmann. Makikita na ipinost nito ang larawan na may nakalagay na 2025 at ahas. Nilagyan niya ito ng makahulugan na cryptic caption na nalaman raw niya na Year of the Ahas pala ngayon, na inakala niyang Year of the Wolf na nagpapanggap na tupa. I just found out it's the year of the snake. I thought it was the year of the wolf in sheep's clothing. Sumabog sa social media ang post na ito ni Andie Eigenmann dahil hinala ng mga netizens may isang babae na umahas raw sa kanyang asawa na nagpanggap na kaibigan niya. Sa sumunod na Instagram story nito, nagpost ulit ito ng kanyang larawan na may cryptic caption ulit patungkol sa isang kabit na wala raw pakialam sa kanyang mga anak dahil inakala raw nitong hiwalay na siya dahil baliw raw siya, kaya hiniwalayan raw siya ng lalaki. Kaya ang kabit na raw ang papalit sa kanya at wala rin daw pakialam ang kabit sa kanyang mga anak. Say pa nito sa caption, or but also maybe she could be thinking, you said you were broken up and he said you went crazy for having feelings. So I'd be on his side 100% because I don't give a fuck about you and your little children. Because you crazy and I'm most definitely not doing this because I'm actually toxic as fuck. Maybe that's just me since I'm the crazy one. Kasunod nito, mainit na rin na pinag-uusapan ngayon sa social media ang pag-unfollow sa Instagram nila Andie Eigenmann, Philmar Alipayo sa isa't isa sa kanilang IG accounts. Makikitang hindi na naka-follow si Andie sa Instagram account na kanyang asawa na si Philmar Alipayo at makikitang gayon din si Philmar, hindi na ito naka-follow sa Instagram account ng kanyang asawang si Andie. Say na mga netizens, posibleng hiwalay na nga sila. Dahil bakit mo naman daw i-unfollow ang sarili mong asawa sa IG, 'di ba?
Kung ang pagbabasehan raw mga cryptic post ni Andie Eigenmann, third party o isang kabit raw ang di umano allegedly dahilan ng kanilang hiwalayan. Subalit wala pang kumpirmasyon tungkol dito si Andie Eigenmann at si Philmar Alipayo kung totoo nga bang naghiwalay na sila base sa kanilang Instagram accounts. Matatandaan na noong nakaraang taon ay nag-viral si Philmar Alipayo kung saan ilang beses itong naispatan na may kasamang ibang babae. Subalit itinanggi naman niya ito. Sa naging panayam ni Boy Abunda kay Andie Eigenmann at Philmar Alipayo, mismong si Andie ang nagkumpirma na hindi raw ito totoo at may tiwala raw siya sa kanyang asawang si Philmar.
Alam ko yung itsura kung sinasaktan ako or may ginagawa para masaktan ako. Alam ko, kasi ano, we trust each other.
Subalit say ngayon ng mga netizens patungkol sa sunod-sunod na cryptic post ni Andie Eigenmann, eh ano to girl? Ano to mga pa-cryptic post mo?